Good morning, good morning mga idol. Ito na naman, nandito ako sa kitchen namin, sa office namin. Ako'y magluluto na simple recipe. Ang ulam namin ngayong tanghalian ay isang masarap na ginisang sayote na may hipon mga idol. <clears throat> Bali ngayon mga idol, excuse me po. <clears throat> Excuse me po mga idol, medyo inubo ko mga idol. Bali ngayon mga idol, uh, nilagyan ko ng masarap na mantika. Yun, minikos-mikos ko, hinahalo ko para madaling uminit at saka hindi didikit yung mga ingredients ko, onion at saka bawang mga idol. Saka kumpleto yan, may kamatis, may masarap na sayote at saka hipon mga idol. Bali ngayon mga idol, pinapainit ko ng kawali. Yun, ihulog ko na yung onion at saka yung garlic mga idol. Nakikita nyo naman mga idol. Hanako, ang sarap tong ulam namin tanghalian dito sa work ko. Dito sa Blue Ocean Department Store, Baguio Center Mall, second floor. Yan po ang aking buhay, isang simpleng buhay salesman. Nakikita nyo naman mga idol. Minikos, mikos, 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 mikos ko na yan mga idol. Para madaling maigisa yung sibuyas at saka onion mga idol. Bali ngayon mga idol, pag naging brown na tong mga idol, yung onion at saka garlic, ilalagay ko na rin yung nagpapasarap, masarap na hipon mga idol. Bali yung hipon na yan ay sa kalahating kilo mga idol. Ah, ang lalaki yan mga idol. Binili ko pala dyan sa palengke ng Baguio City. Yun, nakikita niyo naman mga idol. Ang tawag ng hipon na yan ay isang masarap na tawag na pasayan mga idol. Yan mga idol, galing pa yan sa Pangasinan mga idol, sa Binmaley mga idol. Yun mga idol, sinunod ko na yung nagpapasarap na kamatis, pabida-bidang kamatis. Yan, hinulog ko na mga idol. Yan bali mga idol, ah, pinahinaan ko konti para hindi masunog yung ginigisa ko mga idol. Nakikita nyo naman, minikos, mikos, mikos, mikos ko mga idol, yung ginigisa kong hipon, kamatis, garlic, at saka onion mga idol, para masarap. Yun, nagkatubig na mga idol. Bali yan mga idol, hindi ko nilagyan ng tubig yan. Nagkakatas ko mga idol kasi tinakpan ko mga idol. Pero hindi ko na videohan mga idol. Bali mga idol, pagkatapos ko yung naigisa mga idol, isusunod ko na rin yung nagpabida-bidang sayote mga idol. Yan ang ulam namin, simple recipe, ginisang sayote na may hipon mga idol. Ang aking mga kasama ay naghihintay na, mga ka-work. Naamoy na nila yung ulam namin, ay nagtatakam-takam na sila mga idol. Masarap ang amoy, ulam na, sabaw pa lang, ulam na mga idol. Yan, bali mga idol, hindi ko muna haluin. Lalagyan ko muna ng nagpapasarap, nagpabidang-bidang asin mga idol. Ang asin na to mga idol, fourteen thousand seven hundred ninety-five mga idol. Ang bilang ng asin na yan, dinagdagan ko pa ng one hundred pieces. Yun mga idol, bali binalik ko yung asin sa lalagyan. Hindi ko muna Haluin yung mga idol, ayusin ko lang para matakpan na mabuti mga idol. You know, yan bali mga idol, inaayos ko sa gilid-gilid para matakpan mga idol. Bali mga idol, tinakpan muna natin mga idol para madaling maluto mga idol, lumambot. Bali mga idol, ang ano ko mga idol, naglilinis ako para malinis yung kitchen namin, para ang kagandahan, walang karumi-rumi, malinis. Nandito na naman ako sa aking trabaho habang nagluluto ako mga idol. Nagbibinta ako sa pisto namin, sa kitchenware. Nandyan, mga kasama ko si Nino King, at saka si Jora, at saka si Gorio mga idol. Bali niya si Bernard ay nagre-resibo, ako naman nag-aayos yung mga binili ng customer. Ang binili ng customer ngayon mga idol, alam nyo na, December na, bigay ng mga regalo, Christmas party. Bali yung customer namin, binili niya lahat yung mga gift items namin. Yun, nakikita nyo naman idol, ilang basket yan mga idol. Bali ngayon mga idol, tinanong ko yung customer namin sa inyong paggagamitin to. Sabi niya mga idol, ibibigay namin sa mga katrabaho namin ay isang Christmas party daw nila mga idol. Kaya ginawa ni Bernard, nako, kakwenta ni Bernard na. Ako naman, kinichik ko, tinitignan ko mga idol, kung ihahatid na sa counter mga idol. Yun know, nandiyan yung customer, uh, pinaparesibo na niya, uh, binanggit yung pangalan ng ilalagay sa resibo mga idol. Ako naman, patingin-tingin, at tinawag ko rin kasama ko, si Jora, ihahatid na na namin sa counter mga idol. Yan po ang aming buhay, isang simpleng buhay salesman, nagtutulungan kami, teamwork, dito kami sa kitchenware. Yan po ang aming buhay, isang simpleng buhay salesman. Yan mga idol, binuhat na rin ni Gorio A S T Richard. Yan mga idol, bali natin na namin sa counter mga idol. Yun no, mga customer namin ay nagpapasalamat kami na binabalik-balikan kami kasi mga paninda namin, good quality. Habang tagal na ginagamit nila mga idol, lalong tumitibay, hindi kumukupas. Good morning, good morning, good morning mga idol. Salamat po sa mga panonood nyo sa akin sa YouTube at sa Facebook. Advance Merry Christmas. Shout out din pala sa mga O F W. Yan, good morning, good morning. Nandito na naman ako sa aking niluluto. Binalikan ko na mga idol. Nakikita nyo naman. Yan, ako, ang lambot na. Minikos, mikos, mikos ko na mga idol. Yan po, ang ulam namin ay isang masarap na ginisang sayote na may hipon mga idol. Simple lang yan mga idol. Ang sayote dito mga idol, dito sa Baguio City, parang damo lang nila. Gumagapang, sabi nga nila, pag gumapang ng sayote mga idol, magbubunga na. Yan po ang kwentong buhay ng sayote mga idol. Yan mga idol, makikita nyo naman. Punong-puno ng hipon mga idol. Sarap yan mga idol. Sabaw pa lang, naninilaw mga idol. Yan po ang katas ng hipon mga idol. Naninilaw, masarap na masarap. Sabaw pa lang yan mga idol. Ulam na. Lalo pa yung hipon, at saka yung sayote.